Halos buong Pilipinas ay naapektuhan ng bagsik ng bagyong Carina at habagat. Di akalain ng veteranong aktor na si Michael de Mesa na isa siya sa mapag-aabutan ng bagsik ng bagyong Carina at habagat sa kalsada. Halos isang araw na nakulong si veteran aktor sa kanyang sasakyan, bunsod ng trapik at baha na dulot ng bagyong Carina. Sabi ni Michael sa kanyang post nitong July twenty-four, hindi siya makausad sa trapik, at nasira ang kanyang sasakyan. Sabi pa niya pauwi siya sa bahay galing sa taping sa Cainta Rizal, nitong Lunes July twenty-four nang abutan ng pagbaha. Sinabi sa umiiyak na siya dahil umaatake ang kanyang anxiety. Stranded for seventeen hours, now coming from taping from yesterday. Naiiyak na ako. The tow truck can't get through, and my anxiety is kicking in. I just want to go home. At dagdag pa niya habang siya ay nasa baha at traffic. Packed up at two thirty p m, and have been stranded here for five hours. The roads are impassable due to waist-deep flooding, and my car has malfunctioned from the water I had to drive through earlier. It's nighttime now and I haven't eaten. I guess we definitely shouldn't have gone to work today. Makalipas ang halos isang araw na pagkakastranded ni Michael ay ligtas na itong nakauwi. Hindi na sinabi ng veteran aktor kung anong oras na nahatek ang kanyang kotse. Finally being towed after more than twenty-two hours of being stuck. Maraming salamat N J P Towing. A heartfelt thanks to everyone who reached out, sent assistance and shared their heartfelt messages. I deeply appreciate your kindness and support. My thoughts and prayers are with those in more difficult situation. Stay safe everyone. Ganun pa man sa gitna na dinanas na anxiety ng aktor, ay pambabatikos pa ang inabot nito mula sa ibang netizens. At sinabing maarte lang si Michael dahil wala pa di umano sa calling king nga niya ang hirap na dinanas niya. Sa nararanasan ng maraming apektado ng bagyo, maging ang misis ni Michael ay umalma sa mga nambabash sa kanyang mister. Sabi ng misis ni Michael sa kanyang post, I understand that others are facing far more difficult situations. But that doesn't diminish the distress he's a senior, he's experiencing. He is just updating. We should show empathy and support to everyone affected by the typhoon. Human or animal, let's remember to be kind to one another, please. Sa kabila ng hirap na naranasan ng veteranong actor, nagpahatid naman ng panalangin at pag-aalala ang mga kaibigan niya tulad nina Eula Valdez, Iza Calzado, Yasmin Curdy at marami pang iba.